Assalamualaikum, bagay.
Waalaikumsalam. Anong sinadya mo naman dito? Anong oras na kaya? Ang hapon-hapon na.
Meron problema kahit konti-konti. Pero para maganda usapan natin, upo-upo muna ako.
Alam ko naman yung problema mo na yan. Okay, sige, maupo ka, sige.
Bagay, pwede ba timplahan mo ko ng gatas?
Yun ang pinunta mo rito? Para uminom ng gatas?
Ay! May problema pala ako. Pero, timplahan mo ulit ako ng kape. Para sasabihin ko na. Last na to, last na to.
Sabihin mo na kasi kung anong problema mo, anong pinunta mo rito. Kanina ka pa nga dyan, kape-kape ka lang. Akin na nga. Oh, ito na ang kape mo. Last na to, ha?
Thank you, ah. Sarap naman ba?
Masarap ba?
Pero, kakaibang lasa to. Anong nilagay mo dito, bagay?
Masarap yan, ah.
Oo, kakaibang sarap yan. Timplahan mo ako ulit. Kakaibang sarap talaga.
Masarap ba talaga? Sige, sige. Kahit ilan timplahan kita.
Kakaibang sarap kasi.
何？
Ang dumi-dumi pala ni Bagay. Kilikili niya ilagay doon.
Oh, ito na ang kape mo. Talagang talaga special to sa'yo. Oh.
何？
Ayoko na, ayoko na.